Dali. Picture tayo dali. Spider-Man na si Bulan. Spider-Man. Wow! Baes, baes Spider, baes. baes. Baes Ayan. Baes. Ayan. baes, Ano to, Jim, Jim sa Baes? Ito yung Jim idol sa Baes. Ayan, bigla ng nang Jim. Ito yung aking YouTube idol. YouTube sa Facebook. I-share Is na lang sa ilabot Edol oh. ah. Yeah, yun. Ngayon, 'yung isulat ayod lah. Hello, Idol. Laro sila ng badminton. Badminton yan, ma'am. Ano yan, laro? Badminton. Ah, badminton. Yan. Hello, shout out, ma'am. Shout out. Shout out sa Blastar. yan. <laughs> ito yung aking YouTube channel, Idol. YouTube channel. Okay. Ah, picture tayo, ma'am. Picture. Bye, ito, Idol. Bye. Dito sa si Spider-Man. Dito sa spider -Man. Hello, ma'am. I'm vlogger. Yan. Nag-vlog si Spider-Man dito sa, ano, Bais. Bais to ma'am, no? Ayan. Gano'n, ma'am. ganda ng nabib. Ayan. Bumibili sila ng banana queue. Ah, barbecue. Sa luwa na kainan. Ayan. Ito yung aking YouTube, ma'am, at saka Facebook. Sa luwa na kainan. Oh. Luwa na kainan. Yes, Ayan. hello yeah. So, dito, kayo idol sa uh, ano. kay ma'am. Hello sir, ito yung aking YouTube at sa Facebook ma'am. Okay, thank you. Thank you. Dito tayo. Ayon, tarpulin. No. Oh, yan. Ayan. Ayan. Dito kayo pupunta. Ang ganda rito ay dol, oh. uh, Liwalas dito, oh. Ayan. Hello ma'am. Hello ma'am. ito po do. Hello ma'am. Ito ng akin YouTube ma'am, Facebook. Ayun. Thank you, thank you idol. Ayun. Hello ma'am, anong tinda mo ma'am? Barbecue. Barbecue. Tuwing gabi kayo nagtitinda ma'am. Oh. Ay, ah, Thank you ma'am. Ito yung akin YouTube sa Facebook ma'am. Oh. Ma yung sa Facebook, ma oh. Diyo, dami nagkainan dito ay dun. No. Hello idol. I'm vlogger. Magkano to, Idol? Ganito. Magkano, ha? 130. Yan, Idol, dito kayo kakain, no? Sa Bais. Yan. Tuwing gabi kayo nagtitinda. Okay, ito yung aking YouTube sa Facebook, Idol, ha? Ayan. Hello, ma'am. Gandang gabi. Peace. Vlogger, vlogger. Hello. Ito yung YouTube at saka Facebook ko, ma'am. Support, ma'am, ha? Thank you. Taga saan kayo, ma'am? Amanuyod. Um, Amenuyo, ah, Dito sa Sabaes. Kumakain kayo sa Baes. Ah, Spiderman ang sibulan. Uh, oh, ayan. Vlogger, vlogger. Ito yun, no? Hello ma'am. Ito yung YouTube channel at saka Facebook. Ayan. Dami nagtitinda rito. Hello, ma'am. Ayan, nahihiyaw sila sa Facebook at saka YouTube ko, ma'am. Hello. Hello, sir. Hello, ma'am. Ayan, vlogger, vlogger ng Sibulan. Spider-Man. Ayan, ito yung aking YouTube at saka Facebook ko, ma'am. Okay, sir. Ayan. Okay, thank you. Hello, idol. Ending. I'm vlogger. Nasaway mo Spider-Man. Naiwan, naiwan pa. Ito yung aking YouTube at saka Facebook, ma'am. Ayan, nandito tayo. Vlogger ng Sibulan. Yeah. <laughs> thank you, thank you. Thank you. Si Bulan, ma'am? Saan si Bulan? Lola. Ah, Lola. Ah, oo. Uh, loo ko, loo. Si Bulan. Uh, okay. Thank you, thank you, ma'am. Thank you. Hello, idol. Vlogger <laughs> niya. Vlogger ng si Bulan. Spider-Man. Ito, ma'am. ating YouTube at saka Facebook, ah. Okay. Thank you, thank you, ma'am. Asaya, masaya. Gusto mo si... lang. Thank you. Ito ay dulo bais hello hello ma'am good evening Hi. i'm blogger <laughs> ito yung akin youtube chat channel ko ma'am facebook and picture tayo ma'am dali picture